Magandang buhay sa lahat, ang love team ngayon, na malakas ang karisma. Sa social media, DonBelle Update, The Prince and Princess of Philippine Entertainment, DonBelle. Donny Pangilinan and Belle Mariano. Sabay na nakatanggap ng award. Deserve na deserve ang recognition na ito para kina Donny at Belle. DonBelle acting skills are not a joke. Sobrang galing nila umarte, ko sa lahat ng kanilang ginagampanang teleserye man o pelikula. Kahit di umaamin ang dalawa sa kanilang estado ngayon. Pero ang galawan ng DonBelle, off-cam and on-cam, ay higit pa sa magkaibigan. Very sweet nila sa isa't isa, at very clingy. Kaya madaming nagpapatunay na may unawaan na ang dalawa. Iyan naman talaga ang gusto ng kanilang mga tagahanga. Samantala, ito din pala ang namiss ng DonBelle sa isa't isa. Pag walang taping, mahilig kasi matulog si Donny sa taping. Dahil na din sa puyat. Siyempre, ang tagagising nito ay si Belle, ang sweet nila. At perfect match din ang DonBelle. Gwapo at maganda.